Araw sa Cancer kasama ang buwan sa Virgo. Ikaw ang emosyonal na detalye. Ang kombinasyon ng araw sa Cancer at buwan sa Virgo ay nagmumungkahi ng isang individual na maaaring magsuri ng buong detalye ng kanilang sariling emosyonal na motibasyon at ng iba. Ang buwan sa Virgo ay nagbibigay sa katutubong ito ng matibay na etika sa trabaho at ng kakayahang suriin ang trabaho ng ibang tao. Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman pag-ibig ay darating akin madali.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.